Alright, nandito na naman po tayo sa isang reaction video. May panonoorin na naman po tayo. Ito'y galing sa ating Pinas News Insider na ito naman din ang title. HETO NA, bumaliktad si Torre. Wow, ah. Hindi naman din siya tatanggapin ng mga DDS kung sakasakali, di ba? Pero ito na, gumante, may hawak na video, kinanta sa lahat sa buhatan, palasyo? Tanong, patanong, dahil tayo ay nanonood ng balita na galing po sa ating Pinas News Insider. Nasa description yan, isubscribe niyo yan dahil naghahatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kung mahal. At kung trip nyo naman na may kasamang reaction video, panoorin na natin ito ng sabay-sabay.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Ah, yeah.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Maraming maraming salamat, Fiber ni Juan. Mga kapatid, tawagan nyo na yan. Okay, anong meron dito?
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang sadyang tila tunay talaga na ang lahat ay may hangganan.
Nako.
Matapos manguna noon at tila ipagbunyi ang di umano'y iligal na pagkakaresto at sapilitang dinala sa The Hague, Netherlands para mahatulan sa dayuhang hukuman ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kaliwat kanang pangbabatikos nito sa pamilyang Duterte.
Alright. Alam nyo, magpasa hanggang ngayon, no? Parang idinadawit na naman nila yung Duterte sa flood control. No, gusto nilang silipin yung <laughs> totoo, sa mga hindi pa naman nakakaalam dyan at bago-bago pa lang, mag-like na lang din kayo sa ating video, ano? Eh, yun nga, totoo ang sinasabi ko. Yung mga Kong, gusto ata nilang paimbestigahan. Ewan ko lang kung paimbestigahan. Ano ba tawag yung PROBE? Pa-probe. Pa-comment na lang po dyan. Yung Davao City daw, yung Davao, buong Davao. Ewan ko kung anong klaseng Davao ang gusto nila, pero doon daw tignan yung flood control din. <laughs> Wala na, no? 50-50 na sila, no? Kaya Duterte na naman ang sisilipin nila. Yung malala, yung nangyayari dyan po sa Luzon, dapat yun po ang paimbestigahan nila. Pero ang nangyayari, yung flood control, gusto na naman nilang ilihis po sa mga Duterte. Sus mio, Marimar Apo. Tuloy tayo. Torre, anong meron ba sa'yo?
Nicolas Torre III, tuluyan ng araw kinarma at sadyang nasampal ng isang katagang. Ang gaba ay di jud magsaba dahil ngayon pa lamang kinumpirma na mismo ng Malacanang na pinatalsik na sa kanyang pwesto sa pagka-PNP chief si Nicolas Torre III.
Ito lang yung ano, yung general na talagang napakaikli ho ng panahon. <laughs> 'Di ba ano? Napakabilis ho ng serbisyo niya.
Sobrang bilis ho, mga kapatid. At nakakahiya ho yung ganito. Mas kamag-anak mo, Torre din, eh, no, apelyido. Wala, ganun ho talaga ang buhay. Kapag ka ikaw ay gumagawa ng kabalbalan na naiiyak ho yung mga taong bayan sa ginawa nila sa ating Pangulong Duterte, eh, maliit na karma pa lang yan para sa akin. May mga darating at darating pa.
Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging
Alright. Kulit ng headset ko, may ganito na, may ganito pa, no? Pero hindi na ito ay ko. Likot ko pati. O, tuloy na tayo. <laughs> Ayaw na ako pagpaliwanagin.
updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, sadyang tila ang karma sa kanya'y humahagupit na rin. Matapos nanguna noon at tila ipagmalaki pa sa publiko ang pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Oo. Di ba sabi niya ng gano'n, oh, bigyan mo na ako ng ganito, sige ganyan, oh, ako na bahala dyan. Ha? In-interview siya, kala mo sigang-siga eh. Meron lang siya yung kapangyarihan niya pag nawala yan. Sabi ko sa inyo, pantay-pantay pa rin tayo. Darating at darating ang panahon itong si Torre. Marami pa pong mga bagay na dapat siyang panagutin, ano? Nakakaawa rin sa KOJC, naalala niyo yon?
Nicolas Torre III, tila binalikan na ng karma at nilaglag na mismo mano ng Malacanang matapos ang kumpirmadong balita na opisyal ng sinibak sa kanyang pwesto bilang PNP chief.
Ayun. Ayun. <clears throat>
Matapos mag-viral sa mundo ng social media ang tila malapresidenteng grand entrance na nangyari kung saan kitang-kita sa video na tila ibinida pa ang mga sasakyan ng Philippine National Police
Oo, no? <chuckles> Bakit? Ba't may ganyan? No? Tanong lang ho, ba't kasi may ganyan?
para lamang sa tila malapresidenteng grand entrance ng kontrobersyal na general chief ng PNP na si Nicolas Torre III, kumpirmadong tuluyan ng pinatalsik sa pwesto. Ito ang nakakagulat na balita na tila gumimbal sa lahat ng social media platform at maging ang media kung saan ay tuluyan ng pinalayas sa kanyang pwesto bilang hepe ng Philippine National Police o PNP ang kontrobersyal na general matapos ang biglaang pag-uutos ng palasyo na siyang pinirmahan mismo ni
Yeah. Nice one. <chuckles> Teka, teka, teka. Ayan o, ayan o. Nakikita niyo yung tagapagsalita niya, no? <chuckles> Sino kaya yung tagapagsalita na yan?
Executive Secretary Lucas Bersamin.
Wala na rin siya, no?
Tila sunod-sunod ng araw ang karmang dumarating sa buhay ng kontrobersyal na general dahil kamakailan lamang tila tuluyan ng nilaglag at pinatalsik sa kanyang posisyon bilang hepe ng PNP ang nasabing general dahil sa isang biglaang utos at direktibang galing mismo sa loob ng Palasyong Malacanang.
Laglag na, no?
Wala mang opisyal na rason o mga detalyadong impormasyon kung bakit pinalaya si Torre sa pagka-PNP chief, ngunit isa lamang raw ang ibig sabihin nito, di umano na agad na ipinagsabalutan si Torre matapos sa mga iba't ibang kontrobersyal na kinasasangkutan ng hepe ng PNP.
Ayun. Wala na. <laughs> So, ang pagkakaintindi ko, ang nangyari siguro kay Torre, para siyang nagkalat eh, no? Nagkalat siya para sa akin lang naman, opinion ko. At uulitin ko, wala ho tayong sama ng loob kay Torre. Personal, wala, no? Pero sa nung ginawa niya kay Tatay Digong, halos maiyak din ako sa ginawa niya. Wala siyang awa doon nung kinuha niya si Pangulong Duterte. Para sa sarili lamang ng interes. Sa akin lang, sariling pananaw. Kaya nga siguro siya naging ano, eh parang ano to eh, parang pag inutos mo, rar, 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 rar. Ganon. Kaya ito lang yung hepe na sa tingin ko na, oh, may mga dilaw din na hepe, pero ito lang yung dilaw na parang ang hirap galangin sa puso ko. Pero pag ordinaryong tao ka, yan, siguro gagalangin kita personal, wala naman tayong ano. Pero bilang pulis, ang hirap niyang galangin sa ginawa niya po sa Pangulong Duterte. Yan, opinion lang ho natin yan.
Hindi man nagbigay ng malinaw na paliwanag sa pagkakatanggal ni Nicolas Torre III bilang hepe ng PNP, ngunit tiniyak ni Lucas Bersamin na ang pagkakatanggal nito sa pwesto ay effective o agad-agad. At mukhang
Agoy, agad-agad. <laughs> Wasak talaga, ano?
tila binigyan ng ultimatum na ibigay na ang kanyang mga bagay na dapat i-turn over sa bagong susunod na hepe ng PNP. Ayon pa sa kumpirmadong balita na nakalap ng aming team, PNP Chief Torre, inalis, pinalitan ni Nartatez.
Alright.
Tinanggal na sa pwesto si Police General Nicolas Torre III bilang hepe ng PNP National Police PNP. Ayon sa kautosang inilabas ng Office of the President na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang pagbabago ay epektibo kaagad at inatasan ni Torre na tiyakin ng maayos na turnover ng mga dokumento at impormasyon sa kanyang tanggapan upang mapanatili ang tuloy-tuloy na serbisyo ng PNP.
<laughs>
Si Torre ay itinalaga bilang PNP Chief noong Mayo 29, 2025 at sa ilalim ng kanyang pamumuno ay pinangunahan ng pulisya ang mga high-profile na operasyon na humantong sa pagkakaaresto ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy.
Oo, oo.
Torre, hawak ang video. Nako, pambihira.
Uy.
Si Torre ata may hawak na video at may hawak na USB. O, pag-usapan natin.
Uy.
Matapos lang ang halos 3 buwang pamumuno bilang hepe
Si Torre, may hawak na USB. Flash drive, ha?
ng PNP, sibak sa pwesto si dating PNP.
Ano, sabi? 3 buwan?
Matapos lang ang halos 3 buwang pamumuno bilang hepe ng PNP,
Halos 3 buwan, ibig sabihin hindi pa ata umabot ng 3 buwan.
Grabing PNP chief yun ha, matindi. Pero mas interesado ako doon sa sinasabi na may hawak siyang USB. Gaano yung katotoo. Yan.
Sibak sa pwesto si dating PNP Chief Nicolas Torre III.
Walang ya. Clown ka talaga, Torre. Isipin mo, nag-record. Ito lang ang pulis na naghamon ng suntukan na alam niyang hindi makakarating yung kalaban niya.
Oo. Tanging siya lang.
Nagbenta pa ng ticket, nagpa-ticket pa, meron pang sponsor.
<chuckles>
Andun
Alam pala niya na aalis, ano? Kasi nga napirmahan, may schedule siya nung time na yun. Doon niya inilagay yung boxing niya. Tapos nung hinamon na siya ulit, free na, ayaw niya na, no? <chuckles> Kengkoy talaga. Kahit saan mo ho tignan, Kengkoy. Nagkakalat ho eh. Tapos sinabihan pa lahat ng adik, pangit. Eh di nagalit tuloy, tinanggal siya. Alam mo, adik sa trabaho, di ba? O, adik siya sa pagtatrabaho, tapos biglang pumangit. Siguro nagalit, may tinamaan doon sa panig niya. Baka tinanggal dahil doon. Hindi, hindi, hindi. Ang sinasabing rason kung ba't tinanggal, dahil nagdidesisyon daw to ng sa kanya lang sarili niya. Hindi, dapat daw NAPOLCOM ang nagdidesisyon nun. Pero siya, nagdesisyon siya ng sarili niya. Tuloy ho tayo, no? Pero baka may kinalaman din yung sinabi niyang lahat ng adik, pangit. No? Tuloy tayo.
doon pa si ano eh. Kung ako nagkakamali, andun pa si John Vic. Eh si John Vic pala makakalaban niya.
Oo.
<laughs> Clown. Oh, ha? Siya ito lang ang gumawa ng search warrant ay warrant of arrest.
Oh.
Pero nag-search doon sa loob ng KOJC at nagstay doon ng 16 days.
<chuckles> Oo, oo.
Ito lang din ang hindi dumaan sa due process, kinidnap dating presidente. <laughs>
Oo, siya. Tanging natatangi lang po mga kapatid. Kaya maraming galit dito. Sa ngayon, deserve niya yan. Pero kulang pa pong parusa yan. Yung ginawa niya. Kasi yung Pangulong Duterte, napakadami po ng nagawang mabuti niya sa Pilipinas. Trust rating po, 80%. Lagi nating pinauulit-ulit yan, hindi tayo magsasawa. Ngayon, kinidnap niya ng ganun-ganun lang. Tapos wala naman silang makitang mga may hawak na ebidensya na magpapatunay na 3,000 daw o 30,000. Ano ba? Ilan ba talaga? Nakalimutan ko na eh. 3,000 o 30,000 na yung sa human rights yung mga tinumba daw. Tapos wala pa sa 500 yung mga... <chuckles> Ewan ko ba rito? O, tuloy tayo, tuloy tayo, no? Dapat ibalik na nila si Tatay Digong. Nananahimik yun eh. Ewan ko sa mga to eh. May araw din para sa inyong lahat. Sana po, pag dumating yung time na manalo po ang ating VP Sara bilang presidente, huwag po siyang maawa sa mga ganitong tao kasi ang laki po ng perwisyo ng ginawa niyan. At saka po, huwag pabayaan na nabubuhay sila. Dapat magkulong lang sila sa kwarto pagdating ng panahon. Hindi kay Torre to ha, para po sa pangkalahatan ng may ayaw sa Duterte. <laughs> O, tuloy tayo, no?
Ang bilis eh, no? No, ang bilis. Ang sabi nung iba, ang bilis ng karma. Eh ako po hindi naniniwala sa karma.
Yes.
Ang pinapaniwalaan ko po ay Whatsoever you sow, you will reap. Anong tinanim mo, yun ang aanihin mo.
Pwede, pwede.
Okay.
Oo, maganda, maganda.
Kita mo ngayon, tanggal ka ngayon.
Oo.
Bakit?
<chuckles> <laughs> Clown.
Clown ka eh. Wala kang paninindigan. Wala kang yagballs.
Aray ko, sakit nun.
O, diretsuhin na natin, wala kang paninindigan. At alam yan ni Bongbong Marcos. So, pitik-pitikin ka, ganun na lang din.
Alam pala niya, eh, ba't tinalaga yan?
Nilagdaan kahapon ni Pangulong Marcos ang utos na
Ah, oo nga, no, kaya ganun-ganun na rin napitikin kita paalis. No? Baka nakaplano na rin, hinanapan lang ng dahilan. Hanggang 3 buwan lang yan, alisin din natin.
nagtatanggal sa pwesto kay Torre. Sinulatan din ni Executive Secretary Lucas Bersamin si Torre upang ipaalam na tinanggal na siya sa pwesto effective immediately. Sabi ni DILG Secretary Jonvic Remulla na ipagbigay alam din niya ang desisyon ng Pangulo kay Torre.
Immediately.
I have tried to get in touch with him.
Aray ko.
O, teka muna, teka muna, dyan muna tayo, dyan muna tayo. So, kinausap siya ni Bersamin, tapos tinatawagan siya ni Jonvic tungkol sa desisyon ng Pangulo. So, ibig sabihin, hindi ka man lang in-inform ng Pangulo.
Oo. Natanggal ka na. <chuckles>
Kasi pwede namang sabihin, nagkausap na sila ng Pangulo, di ba? Ang dali namang sabihin ganun eh.
Oo, oo.
Oh, nagkaintindihan na sila. Isipin mo, ni hindi ka binigyan ng oras.
<laughs>
Oh, yung sinasabi ko sa inyo, eto ha,
Kumbaga, tinanggal siya ng ganun-ganun lang. At tanggalin natin, eh, paano yan, hindi niya pa alam. Di, basta immediately tanggalin yan. Tawagan nyo na lang. <laughs> Okay. Siguro hanggang dito na lamang tayo mga kapatid, ano. Sabi nga nila, kapag ka ang ginagawa mo hindi tapat, kahit gaano ka katalino, gaano ka kabobo, ikaw ay isang nilalang na gumagamit ng mga taktika para mabuhay, may puso at may damdamin at kung ano-ano pang talino. Baliwala ang lahat yan kung wala kang katapatan sa sarili at sa ating bansa. Base lang ho yan sa nakikita ko. Kasi kahit gaano katatalino o gaano ka katalino, eh kung gagamitin mo naman yan para lang bayaran ka, wala ring kwenta. Mas masarap maging tapat sa sarili. At para sa mga hindi tapat sa kanilang mga sarili at sila ay bayad, eh problema nyo na yan. Ganun na ho talaga kayo. Yan mga ganyang bagay, paano nyo na lang yan ipapaliwanag sa Panginoon pag dumating na yung paghuhukom, no? Basta kami, ako, nagiging tapat ako sa sarili ko na kung ano yung nilalaman nito, yun lang din ang sinasabi ko. Hindi katulad ng iba, kailangan pang bayaran kahit na sumusweldo naman sila sa YouTube. No? Wala, ganun siguro ho talaga. Kanya-kanya silang paraan. Ginagalang ho natin yan. Basta tayo, tandaan nyo, i-like nyo ang ating <laughs> video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Saan na ba yung ating outro? Thank you, thank you very much.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.